Na isang buwan para pag-usapan kung kailan nga ba maikasa ang laban nila. At pagkatapos ng 30 days sa palugit, kung walang negosasyong mangyayari ay dadaan nila sa first bid. Pero kung hindi talaga lalaban si Inoue kay Akhma hanggang sa September 25, goodbye na sa WBA belt ni Inoue na mababaklas talaga ito dahil sa hindi pagsunod ng mandatory fight ni Inoue. Kaya naman, ayon sa BoxingScene.com, ito po ang ating mababasa sa headline nila na nag-decline na nga itong si Naoya at ang plano ilalaban ngayong Setyembre sa Japan. Ayon sa nasabing artikulo, hindi nagustuhan ni Arum na ang susunod na kalaban ni Inoue ay itong si Akhma. Bagamat kinakailangan man na sundin ni Inoue kung sino nga ba ang lalabanan niya sa mga mandatory challengers. Pero ayon sa kampo ni Inoue, hindi pa nila alam kung itong si Akhma na ba talaga ang karapat dapat nila na uunahin. Ayon sa kampo ni Akhma, gusto ni Akhma na kung maikasa ang laban nila ni Inoue ay gusto niya isama sa fight cards sa laban ng heavyweight superstar na si Anthony Joshua ngayong September 21 sa London Wembley Stadium. Nanindigan din si Arum na